Hello guys, good afternoon. Tudluan na mo ug unsaon pagbuhat og puso. Sa in English pa, hanging rice. So ang hanging rice, guys, ito yung isa sa mga sikat dito sa Negros, no? Pag nakatikim kayo ng mga hanging rice dito na may sawsaw sa ihaw-ihaw, ito yun siya. Ito yung hanging rice, guys. No. Ay, ayop. <laughs> Take two, take two. Amo ni siya. Hanging rice. Sudlan, ana. Oh. Kung mayroong suman sa Antipolo, dito sa Negros, Calatrava, hanging rice, yung kanin na nilalagay rito. Saka masarap siya. Papakita ko sa inyo mamaya yung mga finished product ng hanging rice. Ganyan, oh. Hanging rice. Puso. Kung tawag sa Bisaya ba, puso. Eh, hugis, ano mas siya. Kung kayo nakapunta na rito, lalo na sa mga ihaw-ihawan dito sa Negros, kasi dito sumikat yung mga inasal, kung tawagon, chicken inasal. Ah. O, di ba? Hugis puso kasi siya kaya tinatawag na puso. Diris Negros na. Buhat pa usa. Tapos ipakita na ko ninyo ron kung katong mga finished product ba. Lami kani siya sawsaw sa sinamak na may halong tuyo, ha? Sinamak tapos inasal, chicken inasal. Lami kani siya. Ora. Wa ra man gyapon ko malimot. Kabalo ra man gyapon ko di ay. Sa una sa nagtubo ko mao gini among pandiri. Mao ni among pangabuhi ba. Ihaw-ihaw. Oh. Ah, now. Lalatag puso.
Oh, pero pista. Sisib na mga tulog.
Oh, ba?
Ikaw,
Okay.
Security guard yapon kita.
Security guard yapon.
Ikay head guard.
Agi ko gig guard niya karon wa na kay warehouse na kong bantayan ron.
Unsa?
Division pa ko sa una, Edgardo.
Di ba? Mo to siya. So, mga finished product, ito.
Nila yung mga produkto ba?
Ito yun, oh. Yan. Yan yung puso ko tawagin, hanging rice. Kita mo? Tapos, siyempre, masarap yan pagka ang ulam mo, gaya niyan, mga ihaw-ihaw, oh. Native na manok, oh, chicken inasal. Oh. Diba? Oh, yan yung dito. Yung longganisa de Negros, yan. Diba? Hotdog. Okay. Diba? Ayan, hanging rice. So masarap yan sa guys pagka kasawsaw mo yan sa tuyo, sa kasuka. So alam na, kunting kaalaman lang yan sa inyo ha.